Alam mo kung lubak-lubak yung daan.
You tell me, bakit nga ba?
Ikaw na mamakyo.
Bakit nga?
Kumalat kamakailan ang video ng isang lady rider na nakaalitan ang driver ng pickup. Pero bukod sa init ng ulo, may matututunan din tayo rito. Imbis na away, dapat diskarte. Tara, pag-usapan natin kung paano iwasan ang road rage at ano nga ba ang sabi ng LTO tungkol sa side mirror. Una, iwasan ang pagmumura at bastos na kilos kahit galit ka na. Pangalawa, huwag makipag-unahan sa init ng ulo. Pangatlo, respeto lang. Hindi mo alam kung anong pinagdadaanan ng katabi mong driver. May mga nagsasabi, bawal daw ang motor na walang side mirror. Pero teka, ayon sa LTO, kung endurance type ang motor at hindi ginagamit araw-araw sa kalsada, maaaring exempted. Pero kung gagamitin sa public roads, kahit endurance bike yan, dapat may side mirror ka pa rin. Ang tunay na astig sa daan ay hindi yung marunong makipagbanggaan, kundi yung marunong magtimpi. Ride safe, mga ka-rider!